Exchange gift.
Exchange gift, ma'am.
Change gift sila.
Exchange gift. Exchange gift.
Sakit ng tuhod si Tiguan.
Sakit ng tuhod si Tiguan.
Bye, ma'am.
Po.
Ah. Oh, lagi, ma'am. Sige, bye-bye.
Bye, ma'am.
Sino yan, Biang?
Yun yung teacher ko na nag-push sa akin na sabi, mag-artista ka, huwag kang magpapaapi dito, inaapi ka, huwag kang mag-give up. Siya yung teacher ko, nanay ko sa school namin. Yan yung nagbigay talaga sa akin ng lakas ng loob. So, every time umuwi ako, pinupuntahan ko siya kasi ibang klase ginawa niya sa buhay ko.
Yes.
Kanta ka ulit.
Yan ang mag-brown.
Crush na crush. Maniwala.
<laughs>
Oy, pero yun yun ah.
Oh.
Mas masarap sumali ng parang tawag ng tanghalan sa Showtime.
Diba, pagsalubong
Tapos ang premyo noon, Propec, tsaka yung biscuit, tsaka yung ano, Coke. Kahit sintonado ako, makakain ng ano bakit.
Pero?
Pero,
Pero ngayon nakakapagluto na ako ng baboy.
<laughs> Ko, ang dami-dami mong binibili kasi. Sige, tulak mo yung mga pinagbibili mo.
Yan.
Parang Gloria lang.
Bilis! Sige, kaya mo yan.
ang buhay sa kariton.
Ayan pa.
<laughs>
Ayan pa, ma'am. Sige pa, ma'am. Ayan pa.
Ni Sharon Cuneta, di ba? Yung ano?
Alin?
Oo.
Oo.
Sige, mag-dialogue ka.
Dialogue daw, madam.
Sige, mag-dialogue ka.
Luluhodin mga kape.
Nahuli si Coco Martin kaya.
Kaya mo yan, sige.
Bakit nung bata ako, hustler ako?
Kasi Bakit may nakakala?
Oh, tulong.
Marilong tayo, madam.
Kasi nung bata ako, hustler ako dito, bakit hindi?